Hello viewers around the world. Andito ako sa an, ano sa paggawaan ng bibingka. Ito oh, may bibingka na oh, lutong bibingka. Mm, madaling araw nag-umpisa na magbingka.
Ah, dara ah. I-open.
Ganyan pala ang ano oh, ayan.
Ah.
Bingka na yan oh. Ayan.
Open na.
Ganyan pala.
Mm.
Uh, apoy sa itaas, apoy din sa baba.
Taas, apoy sa baba. Mm.
Ah, ganyan pala.
Mm.
Unang-una ko talagang makakita ng ganito.
Ah, sige.
Oh, ayan oh.
Pa.
Oh, ayan oh.
Ah. Ah. Unsa?
Oh.
Unsa man? Ay, butang diha, butang. Eh, bantay init ah.
Ah, ah, bantay, bantay kay init. Ayan, ganyan pala. Tingnan nyo naman ganito oh, kalagay sa dahon ng saging, banana leaf.
Ah.
Ito.
Ah.
Tapos, ilagay diyan sa bali oven.
Ah, oven.
Ah, bali oven. Ganito pala. Matrabaho din.
<laughs>
Kasi kagabi na.
Puyat.
Ha?
Walang tulog.
Walang tulog si walang tulog <laughs> si Lola gabi.
<laughs>
Tapos nag-music na lang siya. Ayan ang ginawa na kagabi. Parang hindi mabuboring.
Mm. Nakain.
Ilang oras ang tulog mo? Isang oras lang? Hindi, wala. Totally wala. Parang, parang wala atang tulog siya. Matulog siya sa araw.
<laughs>
Kasi sa gabi magluto ng bingka.
Ay, kuan naman eh, kanang di man kanunay. At twice a week.
Ah, twice a week.
Oo.
Ah, okay.
Okay. Mga kuan, madaot ba ba sige tang kuan, bilar.
Mao.
Kung may order ah.
Ah, magluto pala si Lola ng bibingka kapag may order.
Ah. Mm. Mm.
Twice a week daw. Ah, ganito pala ang paraan sa pag, pagluto ng bingka.
Tapos, ah.
<laughs> Unang-una ko talaga makakita ng ganito.
<laughs>
<laughs> Ito na ang finished product, oh, mga bibingka.
Kaya kapag sugo ko og kuan.
Ito na ang finished product.
I- ibugaw sa ko day ah.
Tapos, tapos tingnan ko sa, sa, sa likuran kasi apoy sa ibaba at saka apoy sa itaas. Ganito. Magsindi ng, ah, yan. Ah, ganito pala. Hmm. Ganito pala ang bingkahan. Ayan, oh. Ayan. Ayan ang finished product. Thank you for watching my video. Don't forget to subscribe and hit the like button. Goodbye and God bless.